Librong Itim, An Anthology of Philippine Horror Stories, Volume 5. Copyright 2018 by Precious Pages Corporation. Performed by John Vincent Hoson. 3 taon na rin nang iwan ako ng asawa ko. Sumama siya sa isang matandang mayaman para maging maginhawa ang kanyang buhay. Naiwan akong mag-isa sa pag-aalaga at pagbibigay sa mga pangangailangan ng anak kong si Tina. Hanggang isang araw, dumating ang pagsubok na parang malaking bato na ibinato sa akin. Nagsara ang pabrika na pinapasukan ko at nagkasakit ang anak ko. Wala akong magawa kung hindi desperadong maghanap ng trabaho. Nagpunta ako sa barangay para tignan kung mayroong job opening na pwede kong pasukan. Nang lapitan ako ng isang lalaki at maskuladong lalaki na ang pangalan ay Robert, inakbayan niya ako at sinabing, "Balita ako, truck driver ka dati. May alam ako na mapapasukan mo. Malaki ang bigay nila basta gawin mo ng maayos ang trabaho mo." Sige, saan ba yan? Masayang sagot ko. Sa may katipunan ng office nila. Sasamahan kita bukas. Sabay kindat sa akin. Pagdating ko sa opisina, isa lang ang kakatuwang itinanong ng interviewer sa akin. Marunong ka bang mag-drive ng truck? Ipinakita ko sa kanya ang lisensya ko bilang katibayan. At nakangiting sabi niya, "O sige, magsisimula ka na bukas," na sobrang ikinatuwa ko. Dahil ang pasok ko ay 3:00 ng madaling araw, maaga akong gumising para mag-ayos. Kailangan ko raw maghatid ng kinatay na laman ng hayop sa palengke kung saan nagbabagsak ang kumpanya na pinapasukan ko. Masaya akong malaman na makakasama ko si Robert sa pagde-deliver. Sakay ng motorsiklo, pumunta kami sa isang bahay na kung tawagin nila ay Bahay na Pula at sinalubong kami ng katiwala nito. Nakita ko ang truck na iminamaneho ko at ibinigay ng katiwala ang susi sa akin. Lumapit siya kay Robert na may kung anong ibinulong dito. Ngumiti si Robert at sinabing, "Umalis na tayo." Okay," sabi ko bago sumakay ng truck at nagsimulang mag-drive. 5:00 nang makarating kami sa bagsakan ng karne. Bumaba si Robert ng truck. "Huwag mo na akong tulungan. Dito ka lang." "Sige," nagtatakang sagot ko. Nakatingin ako sa side mirror na pinapanood si Robert sa ginagawang pagbubuhat. Hanggang sa mapansin ko ang isang batang lalaki na nakatayo malapit kay Robert. Inilapit ko ang mukha ko sa side mirror para tignan siya ng mabuti. At nagulat ako nang bigla siyang tumingin sa akin at ngumiti.
Sino yun? Naitanong ko sa sarili. Sabay dungaw sa bintana ng truck. Biglang nawala ang bata at napatingin sa akin si Robert. May problema ba? Nagtatakang tanong niya. May nakita kasi akong bata kanina. Baka tumakbo na. Hindi pinansin ni Robert ang sinabi ko at nagpatuloy lang sa ginagawang pagbubuhat. Umuwi ako ng masaya dahil malaki ang ibinigay sa amin ng may-ari sa unang araw pa lang ng pasok ko. Nagawa akong ipadoktor si Tina at naibili ko siya ng gamot. Kaya sa tingin ko, bigay ng Diyos ang trabaho na iyon para tulungan ako sa gipit kong kalagayan. Pagsapit ng gabi, maaga kaming natulog na mag-ama. 12:00 ng gabi ay ginising ako ng isang malamig na bagay na dumampi sa mukha ko. Napabalikwas ako. Napansin ko na wala si Tina sa tabi ko at nakarinig ako ng kaluskos sa kusina. Naisip ko na baka bumangon si Tina para magbanyo, kaya tumayo ako para tignan na rin kung nasaan ang anak ko. Paglabas ko ng kwarto, naaninag ko si Tina na nakatayo sa sala malapit sa bintana. Nakadungaw siya at parang may kinakausap. Tina, anong ginagawa mo dyan, anak? Hindi siya lumingon kaya binuksan ko ang ilaw para makita siya ng mabuti. Nagulat ako na parang anino na nawala si Tina sa paningin ko. Lumapit ako sa bintana at sumilip pero wala kahit na sino ang nasa labas. Bumalik ako sa kwarto at nakita si Tina na mahimbing na natutulog. Magkahalong takot at pagtataka ang naramdaman ko ng gabing iyon at halos hindi ako nakabalik sa pagtulog. Lumipas ang ilang araw, naging maganda ang pasok ng pera. Naibibili ko si Tina ng pasalubong tuwing uuwi ako galing trabaho. Pero napansin ko ang malaking pagbabago sa kanya. Dati ay masigla at masayang nakikipaglaro sa mga pinsan niya pero ngayon, lagi ko siyang nakikitang nag-iisa. Hindi ko pinansin to nung una sa pag-aakala na baka nag-iiba lang ang kinahihiligan ng anak ko. Pero isang araw, nakita ko siyang nagsasalita mag-isa sa loob ng kwarto, na para bang may kalaro. Pumasok ako at nagtanong. Anong ginagawa mo, anak? Naglalaro po. Nakita ko sa labas ang mga pinsan mo. Bakit ayaw mong makipaglaro sa kanila? Okay lang po. May kalaro naman ako dito. Nakangiting sagot niya. Sino? Hindi ko sinagot si Tina at tumatawang tumakbo siya palabas ng kwarto. Teka, Tina! Pagkalabas ni Tina, isang malakas na kalabog ang narinig ko. Nagmamadali akong lumabas ng kwarto para tignan ito. At nagulat ako nang makita ang anak ko na nakahandusay sa sahig. Wala siyang malay at duguan ang ulo. Sa sobrang takot, malakas akong napasigaw para humingi ng tulong. Tinulungan naman ako ng mga kapitbahay at isinugod namin sa ospital si Tina. Sabi ng doktor, kailangan manatili ang anak ko sa ospital ng 2 araw para obserbahan at sumailalim sa ilang pagsusuri. Ito ay upang makasiguro na hindi naapektuhan ang utak niya sa pagkakabagok.
Nasabi ko sa doktor ang nakakaibang napansin ko sa anak ko at itinanong kung bakit nangyayari iyon. Ang sabi niya, normal lang naman sa mga batang kasing edad ni Tina na magkaroon ng malawak na imahinasyon. Mawawala rin yan pag dalaga na siya. Gumaan ng kaunti ang loob ko nang marinig yon. Dahil kailangan ko pa rin pumasok sa trabaho at kumita para may pambayad kami sa ospital. Pinabantayan ko muna si Tina sa kapatid ko. Kinabukasan, nakaupo ako sa driver's seat at hinihintay si Robert na pumasok sa loob ng bahay para kunin ang mga karne. Sumandal ako sa upuan at pumikit para umidlip nang may marinig ako mula sa likod ng truck. Tok, tok, tok. Napabalikwas ako at nagtaka sa narinig. Kaya bumaba ako para tignan kung ano ang nasa likod ng truck. Napansin ko na bahagyang nakabukas ang pinto, kaya inisip ko na baka may pumasok na hayop sa loob. Pagkabukas ko, masangsang na amoy na hindi ko maipaliwanag ang bumungad sa akin. Ah, anong amoy ito? Dahil madilim pa at wala akong maaninag, naisip ko na kumuha ng flashlight. Pero nagulat ako nang makita si Robert na nakatayo sa harap ko at galit na nakatitig sa akin. Anong ginagawa mo? Seryosong tanong niya. May narinig akong kumalabog sa likod kaya tinignan ko. Ano nga palang naamoy ko? Parang... Hindi pa natatapos ang sasabihin ko ay inunahan na ako ni Robert at sinabing, hindi pa kasi nalilinisan ng truck, kaya naghalo-halo ang amoy ng dugo ng hayop sa loob. Pero hindi pang karaniwan ang amoy. Hinawakan ako ni Robert sa balikat at tinignan ng masama. Huwag nang maraming tanong. Gawin mo na lang ang trabaho mo. Maliwanag. Nang araw na yun, nagsimula akong magduda kung anumang karne ang inihahatid namin sa palengke tuwing madaling araw. Naisip ko na kapag nagkaroon ng pagkakataon, gusto kong alamin ito ng sarilinan dahil nararamdaman ko na hindi magsasabi si Robert ng totoo. Pagkatapos ng trabaho, dumiretso ako sa ospital para tignan ang kalagayan ni Tina. Naabutan ko siyang mahimbing na natutulog at sinabi ng doktor na wala naman silang nakitang fracture o namuong dugo sa x-ray, kaya maaari ko na siyang iuwi kinabukasan. Kahit pagod at puyat sa trabaho, pinauwi ko ang kapatid ko at nagpresenta na bantayan ang anak ko ng gabing iyon. Alas 12 ng gabi ay naalimpungatan ako at nagising. Pupungas-pungas kong nilapitan ang anak ko at tinignan ang lagay niya. Napalingon ako nang may marinig na kaluskos sa pinto na parang may pumasok. Napansin ko na hindi nakasara ng mabuti ang pinto. Kaya lumapit ako at binuksan iyon para tignan kung may tao sa labas. Madilim ang hallway ng ospital at ang naaaninag ko lang ay ang ilaw sa nurses station. Isinara ko ang pinto at muling bumaling sa anak ko. Tumayo ang lahat ng balahibo ko sa katawan nang makita ang isang batang lalaki na nakaupo sa kama at nakatingin kay Tina na parang pinapanood ang pagtulog nito.
Lumingon ang batang lalaki sa akin at napansin ko na wala siyang mukha. Dali-dali kong binuksan ang ilaw sa kwarto at parang anino ay nawala ang bata. Napaupo ako sa takot at napaisip. Naalala ko ang batang lalaki na nakita ko na nakatingin kay Robert habang nagbubuhat ito noong unang araw ko sa trabaho. Naisip ko na baka may kaugnayan iyon sa kakatuwang nangyayari sa anak ko. Kaya kinabukasan, pagpasok ko sa trabaho, buo ang loob ko na tuklasin ang bagay na hindi nila gustong ipaalam sa akin. Pagdating ko sa bahay na pula, nagdahilan ako na gusto kong magbanyo at nakiusap na gumamit ng CR. Doon sa likod, merong CR. Bilisan mo lang, sabi sa akin ng katiwala ng bahay. Oo, saglit lang ako. Pumunta ako sa CR at nagmasid. Napansin ko na bukas ang pinto sa likod ng bahay, kaya sinamantala ko ang pagkakataon para silipin ang loob nito. Pagpasok ko sa loob ng bahay, mas masahol pa sa nabubulok na karne ang naamoy ko at halos maduwal ako. Nakita ko na walang kahit anong gamit sa loob at isang malaking mesa lang ang nakalagay sa gitna. May telang itim na nakatakip sa hayop na nakapatong sa mesa. At sa paligid nito ay may nakasabit na lamang loob at malalaking tipak ng laman na hindi ko malaman kung ano dahil pinag-uumpukan ng mga langaw. At mga alis na ako nang makarinig ng mahinang pag-ungol na parang naghihingalo. Sa pagtataka, lumapit ako sa malaking mesa kung saan ko narinig ang pag-ungol at buong tapang na inalis ang telang itim na nakatakip. Puta! Sabi ko, nang makita ang isang kaawa-awang batang lalaki na nakahiga sa mesa. Naliligo siya sa dugo at putol ang mga kamay at mga paa. Buhay pa siya pero kinakapos na ng hininga. Napaatras ako at nanginig sa takot. Hanggang sa marinig ko ang boses ni Robert na galit na sumigaw. Hindi ba ang sabi ko sa'yo, gawin mo lang ang trabaho mo? Magkahalong galit at takot ang naramdaman ko nang makita ko siya, pero matapang kong sinabi. Anong ibig sabihin nito? Bakit kayo kumakatay ng tao? <laughs> Mga batang kalye lang naman ang kinukuha namin at ginagawang karne. Walang magulang na maghahanap sa kanila kahit mamatay pa sila. Lumapit si Robert at hinawakan ako sa leeg. Alam ko ang nasa isip mo ngayong nalaman mo na ang lahat. Kaya pasensya na lang tayo, pare. Huwag! Pakiusap! Hindi ako magsusumbong sa pulis. Pero simula ngayon, humanap na kayo ng bago niyong driver. Ayoko ng ganitong trabaho. Ang nasabi ko habang nakatitig sa nanlilisik niyang mga mata na handang pumatay ng tao. Malakas na tawa ang isinagot sa akin ni Robert. Sabay suntok ng malakas sa sikmura ko.
Namilipit ako sa sakit at natumba sa sahig. Nakita ko si Robert na kinuha ang itak na nakapatong sa mesa. Akala mo ba, maniniwala ako na hindi ka magsusumbong sa pulis? Ha? Dahil pakialamero ka, isasama na kita sa mga laman na ide-deliver ko ngayong umaga. Akmang tatagpasin ni Robert ang ulo ko nang makarinig kami ng sirena ng pulis sa labas ng bahay. Nakita ko ang takot sa mukha ni Robert at nagmamadali siyang lumabas para tumakas. Hanggang sa magkakasunod na putok ang umalingawngaw sa paligid. Gusto kong tumayo para tumakas, pero nanginginig ang mga tuhod ko. Isang pulis ang pumasok sa loob at inakay ako palabas ng bahay. Sa police station ay sinabi ko ang lahat ng nalalaman ko. At sinabi ko pang handa ang pagbayaran ng kasalanan ko dahil naging instrumento rin ako ng krimen ng walang kamalay-malay. Inilahad ko ang mga kamay ko at handang magpakulong sa kanila. Naniniwala ako sa sinasabi mo, sabi ng pulis na kausap ko. Hindi ka rin man nabanggit ng kasamahan nila na dumudukot ng bata. Ang sabi nila ay tatlo lang sila na may alam sa krimen na nangyayari sa bahay na yon. Hindi rin namin iimbestigahan ang lugar na yon kung walang nagreklamo sa amoy na nanggagaling doon. Napaiyak ako. Salamat po. Ngumiti ang pulis sa akin. Makakaalis ka na. Pagkalabas ng police station, nagmamadali akong bumalik sa ospital. Nakita ko si Tina na masigla na uli at wala ng sakit. Niyakap ko siya ng mahigpit at sinabing, "Patawarin mo ko, anak. Kasalanan ko ang lahat." Binulungan ako ni Tina at sinabing, "Papa, aalis na ang kaibigan ko." Sino ang tinutukoy mo? Itinuro niya ang pinto. Siya po, yung batang kalaro ko. Wala man ako nakikita. Alam ko kung sino ang tinutukoy niya. Umagos ang luha mula sa mga mata ko. Patawad.